Ito siya mga kakalan, no? Yung bagong gawa ko, 32 holes. Sa tutorial to ni Lars KTV Vlog eh. Lars KTV Vlog. Ito, 32 holes to siya. Dito sa baba, 2 mm lahat. Sikan naman 2 mm. Dito naman 1.5 mm at saka dito sa top 1.5 mm. Ito siya naka-alternate, slant pababa na gano'n, no? Apat naka-slant, tapos alternate siya sa horizontal na apat din. Ito naman sa second layer, nasa kuwan to eh. Nasa slant to pataas, medyo slant siya pataas. Ito naman sa third layer, naka-slant din, medyo kaunti lang ang slant niya pataas. Tapos dito naman sa top 8. Ito 8. 8 din dito. 1.5 mm. Dito naman sa top 1.5 mm. Dito ko gagawin sa ginawa kong ito na burner niya. Ay nabili ko lang to eh. Puro ay chamber. Itong D4 na chamber oh. Ginawa ko dito sa rice cooker na sira. Ito sila pala, sukat nito 3/4. 3/4 to lahat. 3/4 na coupling, nipple, tsaka incap 3/4. Dito ko siya isusubok ko sa ginawa ko sa rice cooker D4. Ito nabibili lang to eh, D4. Ito naman ang D3 na nabili ko. Ito siniminto ko lang eh. Tsaka linagyan ko ng lata dyan para walang welding eh. Diretso. Ito ngayon eh. Hindi naman tatagos na ang langis dito. Ilalim siya kasi simento to eh. Sirado talaga eh. Ito na siya mga kalan, nilagay ko na. Oh. Siya pala mga kakalan. Yung iuna ko paglagay para sa preheating na itong krudo.
Lagyan ko na siya ng papel. Ito na, ingenious oil to na gagamitin ko. Buksan ko na dano. Yun na siya. Lagyan ko na kaunti nito. Yan o. Lagyan ko na. Medyo lakas-lakasan ko na. Ganda niya ng apoy na oh. Sa kalahati, wala pa sa kalahati yung blower niya oh, pero malakas na siya eh. Yan. Oh, malakas na siya oh. Lagyan ko na nito, mga kalan oh. Sa kalan na ng tubig. Ito.
<clears throat> Yan siya mga kalan, oh. Ang ganda ng apoy. Blue na blue siya eh. Sakto lang ang apoy niya. Lower sa kalahati. Sakto lang siya, pwede siya pang ingking. Ito siya mga kalan, kulong-kulo na. Yan siya, kumulo na talaga. Isang minuto lang. Ayan. Wow. Pinatay kong ilaw, nakikita talaga na blue siya kanina eh. Eh, ano lang eh. Sa 4 na minuto lang eh.